Ito na naman, binomba ng water cannon ng dalawang ulit at ginitgit pa ng China Coast Guard uh, three three zero two ang uh, sasakyang pandagat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na B R P Datu uh, Pagbuaya habang uh, nagsasagawa ho ng uh, routine maritime patrol kasama ang Philippine Coast Guard sa bisinidad ng Bajo de Masinloc para yan suportahan ang mga Pilipinong mangingisda na nanghuhuli ng kanilang uh, mga isdang uh, dadalhin sa mainland ng uh, mga lugar na kanilang pinanggalingan. Kinumpirma ito ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippines, si Commodore uh, Jay Tarriela sa kanyang uh, account kung saan ay uh, nasa kasagsagan niya ng naturang operasyon, nakaengkwentro ang mga barko ng Pilipinas ng agresibong mga aksyon mula sa apat na China Coast Guard vessels at uh, dalawang People's Liberation Army Navy. Nangyari ang unang pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa B R P Datu Pagbuaya kaninang uh, alas sais trenta ng umaga. At uh, yan ay ngayong araw lamang ho, Miyerkules, kwatro ng Disyembre. Itinutok raw ng uh, China Coast Guard ang water cannon doon sa navigational antenna, uh, antenna ng uh, B R P Datu Pagbuaya, saka naman sinundan ng uh, intensyonal na panggitgit doon sa starboard na bahagi ng ating barko. At ilang sandali pa ay uh, bandang alas sais singkwenta y singko ng umaga, dito na ho nagpakawala uh, ng uh, tubig uh, galing doon sa kanilang water cannon ng naturang mga barko at uh, ina- inasinta yung B R P Datu Pagbuaya at yung uh, kasamahan pambarko na nanggaling sa Pilipinas. Gayon din ay binuntutan, hinarangan at nakaengkwentro naman ng uh, mapanganib na maniobra ang iba pang mga barko ng Philippine Coast Guard, kabilang na ang B R P Teresa Magbanua mula sa may uh, o yung uh, sasakyang pandagat ng uh, Chinese uh, Navy Vessel five hundred at China Coast Guard Vessel five zero three, habang ang B R P Cabra naman ay nakaranas din ng mapanganib na maniobra mula sa China Coast Guard three one zero four sa distansyang tatlong daang yarda. Sa kabila naman ng panibagong insidente ay pinagtibay ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang kanilang commitment para naman protektahan ang karapatan at kaligtasan ng ating mga kababayang mangingisda sa loob ng ating jurisdiksyon at ipagpapatuloy pa rin umano ang pagiging vigilant sa pagprotekta sa ating pambansang interes dyan sa parte ng West Philippine Sea.